Sa lahat po ng mga kawatang politiko, siguro ang pwede ko masabi sa inyo, mamatay na kayong lahat para hindi na kumalat ang inyong mga lahi na mga kawatan. Kaya dapat kung nakapaglahi na kayo, sana mapiste na kayong lahat. Buha ka ng ina nyo. At dito naman po sa aking mga subscribers, followers at mga viewers, sana po ay swerte na kayo lahat ng aking mga subscribers. At gusto ko rin pong ibigay ang pagkakataong ito na pasalamatan yung mga bago pong nag-subscribe sa channel ko. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. So, ito na po ang topic po natin ngayon ay nagkumpirma po yung general ng ISAFP dito kay Attorney Vic Rodriguez na talagang totoo na ang mastermind ng pangingidnap ng mga bata sa Turkey ay kasama itong butod na ito. Siya talaga ang mastermind. Ano pa mga Senado? Ikaw Risa, ikaw kung sino man yung mga masisigasig mag-imbestiga dyan, ay bakit hindi niyo imbestigahan ito? Napakaseryoso ito. Mas seryoso ito kaysa dyan sa kay Alice Guo na ito. Dahil ito, pangingidnap na talaga at nakuha talaga nila ng talagang naisakatuparan talaga yung kanilang pag-i-extract dito sa mga batang ito. Nakasanga na ang mastermind nga dito ay si Butod. Ayan. Mismong general na po ng ISAFP ang nagkumpirma. So ano pa? Saan pa pupulutin ang mga kababayan natin kung ganito ang mga nangyayari dito sa bansa natin? Di po ba? At kung walang nang katigil-tigil yung mga pangingidnap ninyo, wala nang katigil-tigil ang pagiging smuggler at mga sindikato ninyo, wala eh. Matagal, matagal umaksyon yung panahon. Kaya tulungan na natin mga kababayan, ipagdasal na na sana daanan na ng kolera o daanan na ng peste itong mga animal na mga taong ito. Grabe.
Anyway, ito po at yan po yan. At talagang inilista ko nga po rito para hindi ko makalimutan. Ayan. So, saan pa? <laughs> Ano pa ang pwedeng mangyari sa atin ngayon? Kung ganito ng ganito. Ay kung yung kahit na papaano na mayroong alam-alam, nagagawa niyong ganyan, papaano na kaya ito mga kababayan nating walang mga alam? Di pa ba? So talagang mga kuwan kayo, wala nang matino talaga sa inyo. Ewan ko kung <laughs> hanggang kailan ba yung inyong mga kadimonyo na yan. Di po ba? Kayo dyan mga senador, mga kongresista, aber, ang nasasangkot dito yung amo ninyo. Ah? Ikaw, Jonggoy. Ah? Masisikmura ninyo ito na ito, hindi gawa-gawa ito ni Maharlika. Ito po yung para po malaman ninyo. Ito po yung mga ibinubulgar ni Maharlika. Paulit-ulit lang po ibinubulgar ni Maharlika, pero walang po nga pansin diyan. Ngayon, napatunayan na ng buong Pilipino na lahat itong mga sinasabi ni Maharlika ay pawang katotohanan. Kaya ko po nasabi yan dahil sinabi ko na po kani-kanina lang na kinumpirma nung general dyan ng ISAFP na kasabwat nga at siya pa mismo ang mastermind itong si Butod na ito. See? Eh di wow. Kawawa naman yung mga bata na yan, nag-iiyakan na yan. Grabe. Dahil lang dyan. Anyway, napakabigat na kaso ito. Walang kasing bigat ito. Yung pa-kidnapping ito, walang pan ito eh, walang piyansa ito eh. So, ano pa ang inaantay nyo, mga kapulisan? Hulihin nyo na yung butod na yan at tabtabin nyo na ang tiyan ng hindi na butod para hindi na makapang-perwisyo pa ng tao. Diba? Grabe. Marami po tayong topic ngayon na gagawin, na itatopic dahil yun nga po, ay iyan, isa lamang po yan sa mga nakakahindik, kahindik-hindik na napatunayan natin yung mga sinasabi ni Maharlika. Imagine mo yan, kinumpirma na ng isang general. Ngayon, ang isa pang kahindik-hindik, ito na. Si Norm Misuari, kilala niyo po ba ito si Professor Norm Misuari? Yan po yung founder ng MNLF, na Moro National Liberation Front.
Siguro naman, lahat naman tayo nakakakilala dyan. Ay plano na po magmartsa dyan sa harapan ng Malacanang. Naku po. Paano ito? Hindi na biro ito. Grabe. Kung inyo po natatandaan, itong MNLF at saka itong MILF, kahit kailan po yan ay hindi po natinag ng gobyerno yan. Pero ngayon, tingnan nyo. Nagpasabi na itong si Professor Nur Misuari na magmamartsa na dyan mismo sa harapan ng Malacanang. Madugo ito, sinasabi ko sa inyo. Kaya kung ako dito kay Butod at kay Bangag na ito, bago pa magkaroon ng civil war dito sa atin, huwag nyo nang idamay yung mga walang kinalaman. Huwag nyo nang idamay yung mga inosenteng tao. Maniwala kayo sa akin. Dadanak at dadanak ang dugo nito. Kung ito, si Misuari na mismo ang nagsabi, ay ilang batalyon ang, kung merong bata-batalyon ang sundalo natin, ganoon din. Karami ring batalyon itong si Nur Misuari. Kaya hindi man sila manalo sa ating mga military, pero marami po. Marami sigurado ang madadamay dyan. Maraming casualty dyan na madadamay. So ngayon, hindi po ako nananakot dito. Yan po ay base po dito sa aking nakita, napanood yung kanyang speech na talagang sinabi po niya yan. So, nire-relay ko lang po dito sa channel ko kasi nga, sabi ko nga po, hindi kasi ako marunong mag-insert dito mismo sa video ko yung speech niya. Hindi ko po alam. Kundi, kaya lang nire-relay ko na lang talaga dyan kasi nga wala hindi ko alam mag-insert dito. So, yan po eh. Napakapan po ito. Hindi lang nakakagimbal ito ang balitang ito. Talagang hindi lang titindig ang inyong mga balahibo, baka tumindig na rin yung mga, ewan ko kung ano pa yung pwedeng tumindig sa inyo.
Paano ba naman? Sino ba naman ang matutuwa dito sa ganitong klaseng gobyernong ito na lahat na yata ng nandyan sa nakaupo dyan, puro mga kawatan. Tingnan nyo lang yung Kumar na yan, bakit Indiano yung animal na yan, bakit nandito sa atin na nanlilimas o nililimas na niya yung pira natin dito. Bakit nandito yung animal na yan? Tingnan nyo. Napakalakas. Di ba? Kasama rin pala ito. Itong Kumar na ito doon sa pag-extraction ng mga bata na yan. Kasama pala yan sa nagplano. Bakit buhay pa yan? Bakit nandyan pa yan? Nakakulong pa yan? Eh, nakalaya pa yan? Yan dalawa na yan, pati yan si Butod na yan. Kung mo ba asawa ng presidente, ganun lang? Ibuha ka ng inang. Anong klaseng batas meron tayo dito? Ah. Ano yun, magbubulag-bulagan na lang tayo? Magbibingi-bingihan na lang tayo? Ganun ba ang gusto niyo mangyari? Ay kung hindi pala nakukulong yung mga animal na mga smuggler na yan, mga kidnapper na yan, di ba kidnap na rin ako? Mang-smuggling na rin ako, mang-smuggler na rin ako. Hindi pala nakukulong eh. Di ba? O tayong lahat. Mag-smuggling na tayo. Pasukin na natin yan. Pagluluto na siya po, sige. At tingnan mo si Sayarot. Di ba? Ilang tonelada yung nahuli sa kanya, nasabat sa kanya, pero ayan, kasi kasama pa si entourage nitong bangag na ito. Di ba? Hindi naman pala nakukulong, edi magpa na tayo, magluto na lang din tayo ng shabu. Ha? At ipasinghot na rin natin yung mga niluto natin, ipasinghot natin sa mga animal na ito. Pag ayaw nilang singhotin, isaksak natin lang sa baga ng mga animal na ito. Na matudas na itong mga buwisit ito. Perwisyo kayo sa bayan, mga hayop kayo. Kayo ang piste sa lipunan. Kanser kayo ng bayan ng mga hayop kayo. Nakapanggigil kayo. See? Ito pa. Ito naman, maiba naman tayo. Para di naman yung di na lang tayo nakatutok sa mga ganyang balita.
O ito may bago. Itong si Banat By. Banat By at saka si Coach Ole. Ha? Sinabi ha, tinatanong ni Mike Abe or sinabi ni Mike Abe na kayo daw ay mga bakla. <laughs> Ayan. Iparating nyo itong mga video ito sa kanila. Itong video ito, parating nyo. Yan ang eksaktong sinabi ni Mike Abe na bakla daw ba itong si Banat By at saka si Coach Ole. Kasi pati raw yung kanyang video, omo-ongol daw kayo. Ayan. Para na iba, maiba naman tayo ng maiba, pero katotohanan. Nandiyan naman po yan sa video ni Mike Abe. Sabi ko nga po, ulitin ko lang po, hindi ko lang kasi alam mag-insert dito sa video ko. Pero yan po yung eksaktong sinabi ni Mike Abe. Oh, ayan, mga bakla daw kayo. Ano yung Byron Brothers. Ayan. Banat By at ikaw ko sa uli ang tinumbok ni Mike Abe na mga bakla. <laughs> Ay, yari ka ngayon. Okay. Mayroon pa siyang binanggit na ito raw si Badong Aratiles ay humihingi daw ng pera sa SMNI. Samantalang siya, nagaling daw dyan na hindi raw siya humihingi ng pera sa SMNI. Bakit naman kayo hihingi ng pera sa SMNI? Ay di ba ikaw na ngayon nag-walk out? <laughs> Eh bakit ka pa hihingi? Eh kung di ba naman kakapalan din ang mukha mo, o kung hihingi ka pa, ikaw nag-walk out. Yan. Ito raw si Badong Aratiles. Yan eksakto sinabi nitong si Mike Abe na ang kapal daw ng mukha ni Badong Aratiles at nanghihingi raw ng pira kay SMNI. Okay. So ano pa ba yung mga balita, yung mga dapat natin ikon dito? Eh, itapik. Ito. Para malaman nyo mga kaibigan at mga kapwa ko Pilipino. Ito na yung kwan, sinasabi ko noon pa, kung inyong babalikan yung mga video ko. Sisiguraduhin ko sa inyo. Marami sa ating mga kababayan, hindi man lahat. Marami ang gagapang na parang sawa sa kahirapan. Bakit ko nasabi? Kasi nga po, wala na, bagsak na ang piso. At umarangkada na ang dolyar. Anong ibig sabihin kung bagsak na ang piso? Ang ibig lamang pong sabihin yan ay nakikita na. Or nararamdaman na nga ngayon eh. Yung talaga namang nakamamatay, nakagutuman. See?
Oo, doon sa mga kwan, doon sa mga OFW, pabor sa kanila yan na mataas ang dolyar kumpara sa piso. Di po ba? Kasi kung magpapadala sila rito ng dolyar, yung mga OFW ninyo mga kamag-anak, malaki ang palitan. 58 na po kasi ang palitan ng piso versus dolyar. Pabor po yan doon sa mga OFW. Pero po yung mga ordinary, itong dito sa Pilipinas, itong mga ordinaryong mamamayan, dilubyo po yan. Dilubyo. Anong ibig sabihin ng dilubyo? Abay, sabi ko nga po rito, baka darating ang araw, bibili ka lang ng posporo. Baka libo na ang aabutin yan. Baka 1,000, 2,000, 3,000 na ang bibilangin mo bago ka makabili ng iisang posporo. Ganun po ang ibig ko sabihin. Ayan. Wala na. Talagang na ito. Talagang mamamatay kayo sa kagutuman. Maniwala kayo sa akin. Kaya ang nagtatamasa lang talaga itong mga ito, itong mga politikong mga kawatan. Tayo rin po kasi ang nagbigay ng lisensya dito sa mga politikong ito na para magnakaw na magnakaw sa mga hayop ito. Kaya nga po, nabanggit ko na po, ilang beses ko na pong binanggit ito. Wala na po kayong iboboto kahit na sino. Huwag na po kayong makipag-participate kahit na kanino. Or kahit na anong halalan na yan. Wala rin po eh. Tingnan nyo, tuwing darating ang eleksyon, hindi napapansin, bumubuhos ang pira. Ay papaano nga hindi bubuhos ang pira? Ay ang mga ginagasta nila na yan ay galing din po sa atin yan. Ninakaw po ng mga animal na yan. Kita nyo? Kaya ang sinasabi ko po rito, tanggapin nyo ng tanggapin magkabila yung mga ibibigyan ng pira. Huwag kayong mahiya na tanggapin yan. Pero huwag na huwag kayong boboto kahit kailan. Hanggat hindi na ayos ang sistema ng ating bansa, wala na po kayong iboboto kasi parang kayo na rin po ang nagbigay ng lisensya na para pahirapan kayong mga ordinaryong mamamayan. Yan po ang ibig ko sabihin.
Pera din po natin yung mga pinamumudmud ng mga animal na yan. Kaya ngayon tingnan nyo. Next year na yung eleksyon, pero tingnan nyo. Billion-billion na yung pinag-uusapang kinawat nitong mga animal na ito. Tingnan nyo. Di ba yung PhilHealth na naman yan? Ilan yan? Magkano yan? 90 billion? Putang ina. Grabe. Kaya yun nga po sinasabi ko na sino pa ang gagawa nito na lipuli? Wala na po talagang gamot dyan eh. Kundi dapat lipulin na ng lipulin itong mga animal na mga kawatang na politikong ito eh. Lipulin na dapat yan. Kasi unang-una po, wala po. Yun at yun pa rin. Yun at yun pa. Ulit-ulit lang po yan. Ganyan-ganyan po ang sistema dito sa atin. Wala na pong mababago dyan. Kaya yung inaapila ko po sa inyo, nasabi ko, subukan nyo lang isubscribe muna itong channel ko at titingnan natin kung pwede na natin panglaban yung numero ng ating subscriber po. Sa ngayon po kasi hindi pa po talaga po pwede. Napakaliit pa po ng subscribers natin. Kaya nga po pag madagdagan pa natin yan at yung interesado po nga malipol na ito mga kawatan na ito, isubscribe niyo po itong channel ko para pagdating sa 2025, pag malaki na po ang subscribers natin at pwede na natin ilaban yan sa Senado, lalaban na po tayo. Kasi ang sinasabi ko naman po rito, hindi po ako pipiraminti dyan. Kasi unang-una po, ang purpose ko lang naman po dyan ay 1 hanggang 2 buwan lang ako mag-i-stay. Alam niyo po ba kung bakit? Paulit-ulit ko po sinasabi yan. Lipulin ko lang itong mga kawatan dyan ng mga politiko. Yun lamang po ang gusto ko dito. Kasi hanggat hindi po nalilipol itong mga animal na ito, wala po, para lang nga kanyan, pauli-uli. Wala na pong pakanto, wala na pong gamot ito maliban dyan. Maniwala kayo sa akin. Ay, kasi mga maging anak ng mga animal na yan. Kung hindi nalilipol ito mga nandito na ngayon, yung mga anak pa nila, papasok dyan, ganun at ganun pa rin yan. Maniwala kayo sa akin. Magnanakaw pa rin. Ay kung nilipol na lang itong mga animal na nandito na, ay di wala na. Kung mayroon man magnanakaw dyan, ay magdadalawang isip na yan.
At pag-aaralan pa nila kung paano magnakaw. Ay di ngayon, wala, i-memorize na nila eh. Hindi na kailangan i-memorize yan, kahit natulog yan. Kahit ito nga si Jonggoy na ito. Kahit na binabangungot yan, alam niya kung paano magnakaw eh. See? Yan. Balikan natin itong kwan. Itong naging mastermind na ito, si Butod na ito dyan sa pangihidnap ng mga bata dyan sa Turkey. Pag ito ay hindi nyo inimbestigahan mga senador at saka mga kongresista, ewan ko na lang sa inyo. Yan mga kababayan ang dapat nating malaman. Dapat din po makiramdam tayo mga kababayan. Dapat po kahit papaano maging alerto po tayo. Para nalalaman po natin yung mga nangyayari sa kapaligiran natin. Kagaya nito, na yung gira, yung nagbabadyang gira dyan sa China na yan. Akala ba ninyo itong mga animal na itong mga politikong ito? Kung makikipaglaban yan, naharap yan pag naggira yan? Hindi po. Lilipad lang po yan. Kaya nga yung mga yan, halos may mga sarili-sariling helicopter, may sarili-sariling eroplano yung mga hayop na yan eh. Lilipad lang po yan sa ibang bansa, mga hayop na yan. Kaya nga wala na silang katigil-tigil na pagnakawan ng bayan kasi nga alam na nila magkakagira na. O, pangalawa doon, kaya gusto na ni Bangag ang gira para mapagtakpan na lahat yung mga kasamaan nitong asawa niya. Para mapagtakpan, nagkakagira. Pero yung mga yan, lilipad lang. Sos, magtatago lang yan. Ay kung ito, simpleng hamon ko dito sa mga animal na mga kawatan ng mga pana ito. Mga politikong ito na magpapatayan kami sa Luneta. Eh, walang gustong lumaban eh. Oh, di ba? Walang gustong pumatol sa hamon ko. Paulit-ulit ko na lang sinasabi yan, nagsawa na ako sa kahamon dito. Dahil kung mayroon sanang pumatol sa hamon ko, ay di mas maganda. Kung tatanggapin lang nila itong hamon ko, lahat ng mga kawatan ng mga politiko na yan, tanggapin itong hamon ko, ay di magiging legal, nalipulin ko itong mga ito. At tiyak naman yan, malilipol sa akin itong mga yan pag humarap sila sa akin. Oh.
Buha ka ng ina nyo. Wala na kayong ginawang matino sa bansa natin. Puro pagnanakaw ang sa utak ninyo. Puro pagpapahirap na sa ating mga Pilipino yung mga ginagawa ninyo. Napakawalang konsensya ninyo. Kaya naman ang gagawin ko sa inyo, tatanggalin ko na rin yung konsensya ko. Kapag ka nahuli kayo ng mga tao ko, dinala kayo din sa akin, tatanggalin ko yung konsensya ko at ihuhulog ko kayo rito sa basement ko na ang sasalo sa inyo itong mga buaya ko rito. Hindi ko na pairalin yung konsensya ko sa dami niyong pinapatay na mga kababayan ko. Ulit-ulit ko na sinasabi dyan, parami na ng parami yung mga kababayan nating walang masaing. Pero anong sinasabi nitong gadon na ito? Hindi raw totoo. Katunayan, marami daw pira itong mga kapwa natin Pilipino. Nasaan na buwa ka ng ina mo, ilong ka? Baka yung ilong mo lang ang malaki. Walang pira ito mga kababayan natin. Ang lumaki yung ilong mo. Oh. Buwisit ka. Ikaw, kung gusto mo rin makipagpatayan sa akin, adi dyan tayo sa Luneta. O, sige, Aber. Kahit sino sa inyo. Nakakagalit kayo, mga hayop kayo. Lalaging, kung hindi ko naman ginagawa ito, sino ang gagawa para dito sa mga kababayan ko? Sino ang magsasalita para dito sa mga kababayan ko? Ay walang mga boses itong mga ito. Kaya ako, naghahamon para kahit papaano mabawasan yung mga kawatan dito sa Pilipinas. Muli po ang aking pasasalamat dito sa aking mga subscribers. Pasasalamat po ng taos-puso sa patuloy na panonood sa mga walang kakwenta-kwenta kong mga video. Pero ang lagi ko po sinasabi rito, darating po ang araw, magkakaroon din po ng kwenta ito. Maraming maraming salamat po at pakaingat po kayo lagi. Mahal na mahal ko po kayo.